Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero uno sa balita, komentaryo, drama, at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number one at most trusted radio network in the country.
Basta Radyo Bombo!
Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya.
Ako si Toyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pa gid sang iban, buang ako. <laughs> Pero layo pa gid ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtan-aw sang T V. <laughs> Wala ako siyang huyog sa sugal, amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita kag drama sang Bombo Radyo. Madamo man ako sang nahibal-an nga istorya, kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag kamo mamati, kari kamo, mag-istoryahanay kita. <laughs>
Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya. Ginsulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Toyang Ermitanya.
Kag karon, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isa sadto ka adlaw, sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
Class, ang aton subong nga leksyon amo ang storytelling. Ukon pagbasa sa istorya nga ginpasulat ko sa inyo kagab-i.
Natulog ko ni mama. Ako ginituksoon ni mo.
Filimon!
Di daw, ah.
Filimon, may nabuhat ka bala nga istorya?
Oo, ma'am, may ara.
Ah, sige na. Basahan na. Para mabatian sang imo mga classmates.
Yes, mama. Ang akong istorya, parte ni sa duha ka mag-amigahay nga gwapa, pero ang isa sila, kalbo.
<laughs>
Kay sadto nga birthday sang kalbo, Te, gapangita ang iya amiga nga iregalo sa iya. Nagpinsar ang miga sang kalbo, nga ang paborito nga kolor sang kalbo pula. Gani, ang ginbakal niya yang nga husay, yellow. Sa nagkadto siya sa birthday, ginhatag niya ang iya regalo. Nangakig ang iya amiga nga kalbo. Di ang pamangkot amo niyo. Ngaa nagpangakig ang miga iya nga kalbo? Hindi puga kagabang. Kung may assignment ka, patindugon ka sa tunga. Kung wala, patindugon ka man gyapon sa tunga. Ang iban kalain ng istorya, very good. Ako ya kanami sadto. Tindog ba ko gyapon sa tunga? Ginabaklay ko gid lang sa chorizo kung magbaligya sa pro. Dali ka mura ta. Ang computer na lang ta. Hindi na lang ta mag-eskwela.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kon inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos nine percent sa kada tatlo ka libo ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kon adik sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang, kag hindi naman magsobra sa duha ka oras ang isa ka high school student.
Sa hugada nga ini, tapos na ni sa akon si Kakay Paz. Ah, makasugilanon ako sini sa anak niya nga si Vicky. Kay man ang review ko kagabi mo. Kung pinulsupo man gyapon ang pamangkot niya sa akon na, nandaan ko na na. Ako pa, nga board passer. Ah, <laughs> timing, nagapungko naman sa salusong mo. Oh. Palapit ako siya. Ah. Kakay Paz, mayong adlaw landa.
Hmm, maayong adlaw man.
Nga nga sa lusong kaya pirmi gapungko Kakay Paz, haw?
Anay ka. Sang uli kita nga nagkita ay wala ka makasabat sa akon pamangkot. Subong nga ikaw ang nagapamangkot.
Ah, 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 ah. <laughs>
Abi mo malutsan mo ako, Pedrito. Tubig ka ba kang magwater?
Agay. <laughs>
O ano, suguran na naton?
Ate, okay ah.
Aring pamangkot ay, anong pinakahapos nga paagi kag pinakamadali para mapataas ang ilong sang tawo nga hindi na kinahanglan sang surgery?
Ah, <laughs>
Wala niya personalan, Pedrito, ha? Nakahibalo man ko nga ang ilong mo daw kamatis nga may buho, eh.
ah,
Kag kung tatlo ang buho sina, hollow blocks na eh.
agoy. May paagi pa bala nga magluwas sa nose lifting tso kay Pasaw?
Eh, may ara pa, Pedrito, eh.
Te.
Te, ano ang sabat mo?
Ah, ah, pas.
Hmm, te, kita mo gid lang. <laughs> Pamati, tanawang ilong ko, Pedrito. Pataason ko ini subong gidayon.
Ah, <laughs> imposible ah. Sa ano mo pataas dayon ang imong ilong? Adaw sa paklang sang lubi na nga nagakulob.
<laughs>
Bisan ipa-nose lift mo pa ina Kakay Paz, hindi na na magtaas.
Sala ka eh. O, ariho.
Uy, nga nga nagtungtong ka sa lusong Kakay Paz?
Karon, labot ang ilong ko kung malambot mo.
Ah, <laughs> Sa ano ta ka malambot kay kataas sa imo?
Mismo.
Oh.
Eh, kita mo na, kung di hindi ka makalambot, man kataas na sang ilong ko sa labing madali, kag wala pa nanuslip.
Ah.
O te, anong masiling mo?
Ati, perde naman ko eh.
Ate, mayo na kay balaan mo.
Mapuli na lang ko ah.
Mano ka man de?
Ah. Animal. Grabe nga gurang eh. Perde naman ko.
Anong ginakumod mo, Pedrito? Basi makadasma ka?
Ah, ah, ah! Agoy! Nakadasma ko! Ah! <laughs>
Baw huling. Tanawa si Buklan ho? Nagapaninghawak sa ilawsaran. Ha! Siling mo, daw asindero nga wala utang sa bangko. Pati kasi na kay lusbot ang bulsa.
Batan! Ihaboy na lang nabilin yung mga litson da kag manok sa ref naton. Napanos na ina kay man wala man sa may nagakaon.
Baw. <laughs>
Hoy, basi kung kaunon pa ina, ha? Hindi na. Malain bala ina. Tubuan ka sina barikos.
Uy, Tia Alvina, ano nung batuan nga ina?
Ihaboy ko na kay Buklan. Hey!
Agoy!
Wah!
Sino ito nag-aboy sa bato?
Batuan to Buklan!
Tinga, ginaboy mo ko sa batuan barikoson. Nainit ka kay wala ta ka ginasapak.
Hoy, Buklan! Mahuya ka sa panit mo! Hindi ka man ako magsapak sa mga buklan nga pareho sa imo.
Tinga, ginaboy mo ko batuan. Ano ka ga pasapak-sapak?
Nga ginahilabtan mo ko?
Kaga nga hilabtan ko ikaw. Ikaw hilabtan ko? Ay sus, hulata lang nga magpresidente ka barikoson.
Ah, <laughs>
Para ka makaibalo, bisan isabit ka pa sa alambre, hindi ko yung maghilabot sa imo. Never, never, never in my life.
ah, Ari pa gid ay.
Uy, Tia Alvina, maubos ang aton batuan.
Ah, bisan maubos. Basta maigo ko lang si Buklan. Hey! Hey!
Agoy!
Hey!
Agoy! Agoy! <laughs> Hoy, balikuson! Makusar ko, partner!
Ah.
Agud makalikaw sa food poisoning ukon paglain sang tiyan, sundon ang ini nga mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon.
Manghugas sang kamot kag ipabilin ang katinlo antes kag pagkatapos sang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban.
Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kaunon ang pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon.
Ah, buka ka na sang kaaslom sang sabaw sang bukaw-bukaw ba? Kay kadamo sang batuan. Ah, kag hindi lang namatan, makusar pa ko kay Kap. Ining bukol ko nga ini, i-convert to cash ko pa na.
Ah!
Wala makibalo si Barikoson nga ginhungod ko sa nga paakigon para habuyon niya ako sang batuan.
Ah!
Kamahal nga daan subong sang batuan. Di, baklon ta pa na.
Amo. Ah!
Ginpatawag ko ikaw, Albina, kay may akusasyon si Tagoy. Nabuklan gid siya kuno kay ginpaulanan mo siya sang batuan.
<laughs>
Kag nakita ko nga may rason siya nga mag-akusar sa imo kay ti nabuklan siya matuod. Kinahanglan mabayad ka sang danyo sa iya, Albina.
Pila, Kap?
Ah, sugot na siya nga bayaran mo sa kalibo.
Approve ah.
<laughs> Ati maayo kay wala ka nagpamatok pa.
Para amo lang na. Pero Kap, wala pa ko subong kwarta. Ilista lang anay ah.
<laughs> Ay, hindi pwede. Kinanglan nga magbayad ka subong, Albina.
Babayad ko, Kap, ah. Pero wala pa gani ko di kwarta. Hulaton ko pa nga may mabayad sa akon, kay ibayad ko kay Buklan.
Ah.
Akusar lang siya kung makusar siya, ah. Pero wala pa kuya kwarta nga ibayad sa iya. Pero kung gusto ya, ah, hatagan ko siya sang dahon sang oregano. Damo to sa likod balay ko.
<laughs>
Kung hindi pa siya magpasugot, mag-akusar lang siya, ah. Kay lagson ko siya hasta sa punta sang ulo sang manok.
Ah. <laughs>
Ano? Hindi magbayad si Barikuson sa isa ka libo nga danyos, Kap?
Utang lang kuno, anay.
<laughs> Ay, hindi mahimo. Kinahanglan mabayad gid na siya, Kap. Mabayad gid siya.
Akusar ka lang kuno, kay lagson ka niya hasta sa ulo sang manok.
<laughs> Nagasubo siya. Mainit gani ko, habuyong ko na sa Sang Granada.
<laughs> Oy, Tagoy, kung may matabo gani nga maghaboy sang granada kay Albina, ikaw gid ang ipadakop ko.
<laughs> Anay ka bala, Kap, din ka nag-aapin man, kay Barikuson o kon sa akon.
Ah, wala ko yasang ginaapinan, Tagoy.
Kung amo kinahanglan bayaran niya ako. Dali na lang bala, Kap, ang eleksyon.
Ay, <laughs> oo, gali, no? Mm. Pero hindi na ko magbarangay kapitan, Tagoy.
Ah, ha? Ngaa man, Kap, haw?
Natak-an ako. Mapatay na lang ko sini nga wala pila sa inyo.
Hmm, hambal mo lang na ah. Mapadalagan ka man gyapon, Kap. Man daw muwaw-muwaw ka mga daan sa pwesto.
<laughs>
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay amo ang pagpangita sang designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung naga-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay.
Pero indi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bangod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong tubtob nga dalayon na ikaw nga matulogan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an.
Ini nga pahanumdom ang ginadul-ong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
<laughs> Hasta na lang dira ang akon pagsaysay. Tubtob buwas, makitaay naman kita. Mabuhay kita tanan!
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata ukon tigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ginsulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Bombo Radyo Philippines. Patuloy na number one sa drama. Basta Radyo Bombo!